Guys, meron ako nalaman na life hack para sa mga introvert na katulad ko. Dito pala sa Lazada, meron Chowking. Dahil introvert nga ako, malaking tulong to kasi nahiya ako umorder sa counter. At ayan guys, pumili lang ako ng order ko, tapos nilagay ko yung cellphone number ko. Ayan guys, naka-place order na ako. Ayan, panoorin nyo guys. Pagka-place order ko, nag-text kagad sa akin yung Chowking. Kaya guys, tara, kunin na natin to order ko. Punta tayo kala Kuya Dugs. Ayan guys, si Kuya Dugs bihis na oh. Syempre guys, isama natin si Chambunggan. Dahil nasa probinsya at nasa bukirin kami, pupunta pa kami ng bayan para makakain lang sa Chowking. Kaya guys, nandito na kami sa labas para mag-antay ng jeep. Ang jeep nga pala dito, every 1 hour dumadaan.
Kakadaan lang ng jeep.
Kaya guys, mag-aantay na lang kami muna dito. Guys, alam nyo ba kung bakit sila sasama sa akin? Kasi magpapalibre yung mga yan.
Ako manlibre sa'yo.
Ayan guys, isang oras na nakalipas. Nakikita ko na, ayun jeep oh. Ayun na jeep! Ayun na jeep! So guys, dahil introvert nga pala ako, magbo-voice over na lang ako kasi maraming tao sa jeep oh. Daming sumasakay. Wala palang tao. Hindi pa ako mahiya kasi hindi pa ako introvert, mamaya pa. Dahil ako yung nag-aya, ibig sabihin nun, ako yung manglilibre. Bayad mo. Huwag mo abot.
<laughs> Ang sukli kasi ako nagbayad.
Ganito nga pala kami sa probinsya. Bukirin kasi dito kaya mabagal yung takbo ng jeep. Ayun o, ganyan lang. Mabagal lang. Chill, chill ride lang. Kasi nga, probinsya, nasa bukirin. Ayan, nag-aantay kami ng pasahero dito hanggang mapuno. Kapag napuno yan, bibilis na yung pasahero, yung jeep. Guys, nahiya ako kasi natingin sila sa akin. Buti na lang medyo introvert ako. So guys, mamaya na lang. Guys, ayan na. Guys, ayan, nasa bayan na kami. Ba-voice over na lang ako kasi nahiya ako. Dahil pinagtitinginan ako, magbo-voice over na lang ako. Syempre guys, dumiretso na agad kami dito sa Chowking kasi dito ko kukunin yung order ko. Akala ko nga guys, hindi na ako pupunta sa counter. Ang ending pala, dito rin ako mapupunta. Dito nga pala, kinakabahan ako kasi ako na yung next. Nagpanic na nga rin pala ako dito kasi hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Ayun pala guys, papakita mo lang yung text dito sa cashier. First time ko nga lang pala to gagawin kaya hindi ko alam kung tama ba. Tapos guys, naalala ko nga pala, meron nga pala akong picture dito sa cellphone. Kaya guys, kinakabahan ako baka kasi makita. Kasi itong pinakita kong text, screenshot lang. Kaya kapag nilipat, picture ko kagad yung makikita. Pero guys, itong pag-order ko nga pala, saglitan lang tapos wala pa akong sinabi. So ginawa talaga to para sa aming mga introvert. Guys, first time ko nga lang din pala kumain sa Chowking na ganito yung order ko. Ito kasi yung pinakamura kaya ito yung binili ko. Nahiya kasi ako sa Lazada, baka kasi i-judge ako. Pero guys, grabe, ang sarap ng order ko. Siguro mas masarap sa Lazada kaysa sa Chowking. Masarap na, marami pang toppings. Kaya guys, kung ako sa inyo, sa Lazada na lang ako bibili para hindi rin kayo mahirapan umorder tulad ko. Nagulat nga rin pala ako sa sarili ko kasi sobrang lakas ko kumain dito. Naubos ko nga pala dito yung chow pan tsaka yung wonton soup. So yung pangit yung vlog ko kasi nahiya ako.